Ngayon guys, magluluto ako ng pritong manok. Sarili kong version. Ito, papakita ko sa inyo. Kunting manok lang to dahil ako lang na mag-isa at ako lang di kakakain. Kaya tamang-tama lang sa akin. Pang-ulam ko. Ipapakita ko sa inyo ang aking manok. Ang aking manok. Yan, kunti lang. Ngayon, kahapon ko pa yan, ano, binabad. Hindi marinate ko yan ng toyo tsaka kalamansi. Tapos nilagay ko sa ref. Tapos ngayon ko lang, ngayon ko lang lulutuin. At ito ay lalagyan ko ng breading. Bumili ako ng pang breading. Crispy fry ito. Ito, crispy fry. Isang crispy fry lang. Ano ko yan dyan. I-breading ko tapos iprito ko na. I-breading ko na yung manok. Ito, crispy fry. Masarap to. Ay, hindi pa mahulog. Ilagay ko dito sa isang plato. Tapos isa-isahin kong i-kutid ang manok dito. Kita ko sa inyo. Isa-isahin ko yung ikutin ang manok dyan. Simple lang ating gagawin. Kaya kasimple. Ito yung manok ko. Alam, may ano pa. May may mga buto pa ng kalamansi. Pero okay na yan. Pampalasa din yan, no? <laughs> Pampalasa, ganyan lang. Ganyan lang siya. Ganyan. Yan, i-breading ko. Tapos, ganyan lang siya. Ayan. Diba? Bilis lang. Itong liig. Sarap tong liig. Ang ano to tong liig eh. Kung maiksi yung liig, kumain ka ng liig para humaba ang liig. Ganyan lang. <laughs> Yan. Kunti lang kasi mag kunti lang tong manok ko dahil ano eh, mag-isa lang, mag-isa lang ako. Kung dadamihan ko naman, di sino kakain? Wala. Ako lang. Ako mag-isa dito sa bahay, di siyempre. Magluluto ako ng aking tama lang, tama lang na ulam. Ayan, tapos na. Tapos, yan na. Lulutuin na natin yan. Ang aking kawali, nakahanda na. Taran!
Lagay tayo ng mantika sa kawali. Yan. Sindihan natin. Sindihan natin. Painitin muna natin yung ano, yung mantika. Saka natin ilunod ang ating manok. Ito, nakahanda na siya. Ano nga natin ng maayos tong breading? Kasi masarap ang breading. Ating manok. Ito ang ating manok. Ito ay ating pangulam ngayon, ngayong tanghali. Ah. Yan. Ganyan kasimple. Solve na yung, yung ano, yung kainan, yung pananghalian. Solve na, ganito lang. Ilan lang piraso yan. Tama na yan. Sobra pa yan sa akin. Sobra pa yan. Pang-ulam ko. Meron pang matira dyan ano, mamayang hapon. Kasi nag-aano lang ako. Nagtitinapay tsaka kape. Wala ganang kumain sa umaga kaya pagtanghali, dun ako bumabanat ng kain. Tsaka hapon. Tama lang naman. Para kung kain ka ng kain, tataba ka naman. Magkaka-high blood ka, di ba? Dapat mag-control ka rin sa sarili mo. Di ba? Tama ba ako? Tama ko. <laughs> Prito na natin ang ating manok, guys. Dahil mainit na ang ating mantika. Dito. Mainit na. Kaya yung apoy, hininaan ko yung apoy. Prito natin. Yan na siya, guys. Ang ating apoy ay kunti, ano lang, na, mahina lang para hindi masunog yung ating manok. Ganyan lang. Parang mamaya maluto na yan. Yan guys, malapit na maluto. Pero ang ilalim nyo ano pa, hilaw pa, kaya maya maya pa.
Ito po munting regalo. Galing din po. Salamat po ang credit na para may tulong po ito sa aking pagpapaaral po sa aking anak.
Mainit na sa labas guys. Wala nang bagyo, mainit na.
Ito lang po talaga yung sobrang salamat.
Ano?
O nakaharap na po talaga namin sa personal si Cong Credit.
Pakita ko sa inyo. Yan, mainit na.
Sobrang salamat po talaga. Hindi ko po makakalimutan po ng tulong po.
Mainit na. Ano, wala nang bagyo.
Ito po talaga
Si Haring Araw lumabas na. Ito yung aking basahan, lagay ko dyan. Para matuyo.
Yung una pong pangarap ko sa aking mga anak ay makatapos. Lahat po sila. Yung bata, kung gagawin ko, yun po na ang maalala ng ginawa ko sa kanila sa pagkapagtapos ko. Para pagdating po ng panahon, magkaroon po sila ng pamilya, maganda po magiging buhay ng kanilang mga anak. Ipapatapos ko po sa tulong po ng credit.
Malapit na maluto guys ang aking manok. Baliktarin natin. Mamaya-maya luto na. Luto na ang ating manok guys. Kaya haunguin na natin. Siluto na siya. Baka masunog pa. Nako, di natin makain. Yan, sarap na siya. Golden brown. Lagay natin sa ating lalagyan. Yan. Yan natin. Sarap. Crispy na to. Ito ang aking pitong manok version. Sarap na yan. Ito ay aking pananghalian ngayon. Tara! Marami na yan. Marami na yan. Busog ka na. Focus natin. Ayan, masarap. Parang Jollibee. Jollibee tsaka McDo. Diba? Diba? Parang Jollibee din. Nga pala, punta tayo ng McDo daw dahil ang manok daw ng McDo ngayon, malaki. Kaya puntahan natin minsan. Doon natin titingnan kung totoo yung sinasabi na malaki na raw ang hiwa ng McDonald na manok. Kaya doon tayo sunod. Kain na tayo guys. Ito na ang aking nilutong manok. Sarap na, di ba? Sarap ba? Masarap yan! At meron din akong kimchi galing Korea. Orijip kimchi. Orijip kimchi.
Nga pala, kunti na. Kunti na lang. Yung malaman, kunti na. Shout out pala doon sa kaibigan ko. Baka meron ng kimchi dyan. Dalhin mo ko dito, dalhan mo ko dito. At sa yung kaibigan ko na sa Korea. Shout out sa iyo. Padala mo naman ako ng kimchi. Masarap yan, no? Kunti na lang. Ang palasa kaya to. Masarap din may kimchi pag kumakain. Ano? Oh. Kain na tayo, guys. Mm, sarap. Kung talo ang Jollibee tsaka McDo nito ah. <laughs> Talo sila. Shout out para sa doon sa mga bagong subscriber ko. Mga subscribe sa aking YouTube channel, Johngomez Vlog. Maraming salamat. At sa mga hindi pa nakakilala sa akin, mag-subscribe naman kayo. <laughs> Oh, parang awa nyo na. Sarap. Okay guys. Bye. Salamat. Babu.